Pupunta kami ng Legend Hotel para sa aming church um, ang tawag na service for ano, ministers leader, ayun, ang tawag na kay
Service. Leaders Seminar.
Leaders seminar daw. I don't know. Magpatawag. <laughs>
First right
Open the close. Bali dito kami nag-check-in uh, ng asawa ko sa Peak Lodge Hotel dito sa Whistler. Iba doon sa kabila na hotel na pupunta namin, Legend Hotel. Bali sold out na kasi ang booking doon. Wala na kaming ano, spot. Kaya dito na lang kami sa Peak Lodge Hotel. So kailangan kasi magpa-registered kasi na-late din kami kaya hindi kami nakakuha ng spot namin. Mas nakaka- makakatipid sana doon kasi by group eh. Kami dito sa aming hotel, kami lang, wala kaming kasamang group. Kaya medyo mahal. Exit. Hindi pa namin alam puntahan yung hotel kaya pinunch namin sa G P S.
Please proceed to the highlighted route, then the route guidance will start.
Bali itong Whistler ay maliit lang siya na parang tao. Tourist spot lang ito kaya ang daming hotels. At marami na ring mga bahay na nakatayo ngayon. So, ang, ang mahal ng hotel dito at ang mga bahay na for rent. Mahal ang location dito.
Ayan na yung ano, Legends Hotel. So magpa-park muna kami dito sa harapan.
You have arrived at your destination. The route guidance is now finished.
Ang ganda ng mga punong kahoy ano, kasi ano eh, fall na, na maglalagasan na yung mga dahon. Malamig na dito ngayon.
Ngem overheight parking dito.
So katatapos lang ng morning church service namin. So uh, kami ay nagkukwintuhan na. At ito yung loob ng Legends Hotel lobby. At ito naman yung sa room na kanilang nirentahan. Bali suite siya. Kumpleto, parang bahay, meron na sa lahat. May kusina, may la, la, washing machine, lahat kumpleto na. At ang ganda ng view. Oh. Yan. May sala set, meron silang dining room, lahat kumpeta, two rooms. Ito talaga two rooms ang, ang nakuha nila. Meron pang fireplace. Pero yung sa amin kasi bachelor room. Mer pero meron siyang kusina rin. Hindi kagaya ganito na malaki. Yung sa amin is mag-asawa lang. Ito is for families. Yan, may mga, yan, washroom. Uh-huh. May isang room. Sa kabilang room yan. Yan, salas. Yan. Whistler. Yan, kakain na kami. Yan, dining room. Yan. In- in-invite nila kaming kumain ng lunch. Yan. So, kumain kami ng lunch. Siyempre, kwentuhan. Masayang kasama yung mga kapatiran. And after that, ay pabalik na kami ng aming hotel. Yan, Sister Alma. Yan. So, thanks for watching. Like, subscribe, comment below, and God bless to all. God bless po sa inyong lahat.